Good morning, neighbors!
Uy! Ay, hapon na!
Ano? Malakad tayo. Ano?
Ayun guys, dito kami sa bahay na to. Ito. Dito sa bahay na to, ito yung tutur natin na to. Tutur natin to ngayon, ano. Kaya, papakita ko sa inyo yung ganda ng bahay. Dito sa, yan, yung bahay na yun.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay! Ano? Ay, nahulog cellphone ko, boy. Nahulog.
Bambawe.
Nahulog cellphone ko, boy.
So what's up, guys? Ito kami sa bahay ngayon. Anong oras na? Ayan, kasama ko si Pando tsaka si Mindoro Vines. Ayan. Ano nangyari sa cellphone mo, boy?
Trip, boy, nalaglag yung cellphone ko sa ano. Habang ato
Ang dami mong alam eh. Yan guys, so ngayon ay may pupuntahan tayo, kainan, pero hindi na tayo lalayo, dito lang sa amin yon. At titingnan natin kung anong papakain nila sa amin. <laughs> So ready na kayong dalawa, wala kay idea itong dalawa na to kung saan yan.
May utot eh.
<laughs> Ano, game na kayo?
Game!
Ang baho ng cellphone mo. <laughs> Mangangainan tayo dito ngayon. At may kilala ko, may vlogger dito nandito. Uy! What's up?
Merienda po muna kayo.
What's up, mga Babylicious? Hello, mga pututoy!
<laughs> Ate, ari ang aming dinayo din eh. Opo, nung gano'n yan.
Ay, may dala rin.
Sinugno.
Idol namin yan. Nasaan yung sapatos niyan? Namang bungo.
Salbahin kapitbahay ito. Ano?
Huwag na!
May video ako dyan. Tinakot ako kagabi. Sa CCTV nila. Muntik na akong tumakbo.
Lalagay na daw CCTV sa labas.
Papakita ko sa yung video niya.
Salbahin kapitbayan. Ano? Kakain tayo dito ngayon, boy. Hindi tayo malayo.
No, huwag na kayo lumayo. Hindi na kayo, matambay lang.
Yan si Madam Milkylicious. Oh.
Hello! Hello, mga big baby!
Kaya makakainan tayo dito. Let's go!
Walang ano?
Tirador ng sinugno.
Huli.
Huli ka.
Huli. Huli na ng camera pala.
Tekew.
Ulam, thank you.
And guys, kakain tayo sinugno.
Kita ko yung
Specialty ni Tia Banji mo. Eh. Oy, Tito Mars.
Uy!
Nakain ka wala sinugno, Tito Mars?
Ano nga naman?
<laughs> Ang kain muna tayo ng sinugno. Ang lungkot na lalaglagan ng cellphone. Oh,
So ayun na nga, dumayo lang kami din ng kain ng sinugno sa may likod bahay, din kina Madam Banji. Ay nandini pala si Madam Milkylicious. Ay di ayun, food trip na naman malala. Sinugno nga lang. Kasama nga pala namin dito si Tito Mars. Ayun, ay kain din naman si Tito Mars ay takot mabugbog. <laughs> Yan guys, ganyan lang din sa amin sa may probinsya. Ay kung sino ang may merienda ay di magaya. Ay anong sarap na rin lalo kung malamig. Tapos may kape. Amba, tas nagaulan-ulan. Atikang, anong sarap niyan? Di kayo nakain yan ano?
So ayun, busog na kami. Eat and run na to. Uwian na.
Thank you.
Yan. Thank you po sa ano, sinugno. Tingnan nyo pa yung bulsa ni Pando.
Nandun pa rin yung bakas ng
Boy.
Nandun pa rin yung bakas ng lungkot ko.
Bakit?
Yung amoy dun. Ayos na yung amoy.
<laughs>
Ay, yung cellphone.
Akala ko okay lang.
Ha?
Akala ko okay lang.
Okay lang, pero pag ina-off ko, namamatay siya.
So, pagkatapos namin magsinugno ay mapunta kami kay Nagoto J! Dahil manghingi kami ng sticker ni Tio Muskol. Shoutout sa'yo, Tio Muskol! Manghingi kami sticker mo! So ayun guys, papunta tayo ng ano, Makanlig. Manghingi tayo ng sticker sa Goto J. Kasama natin dalawang udong.
Yung mga adik dito ba, patay na lahat?
At habang binabagtas nga namin itong daan papuntang Makanlig, ay napansin ko na ay okay pala din mag road trip paghapon, malilim. Tapos pagkatapos nyo mag road trip ay didiretso kayo ng Goto J at mahigop ng mainit na sabaw. Abaw, anong gana man din.
Ganda dito guys, maghapon no. <laughs> Udong yan, dalawa na yan. Eh! Oh yeah, yeah.
So guys, ngayon <laughs> video pala yun. Tayo mo.
Oh, ano naman na yun?
Todo post pa tayo. Video. Hindi ka napansin, boy.
Video.
Grabe ka naman, ang ganda mo.
So as you can see guys, as you can see, English yun. So gaya nga ng sinabi ko kanina guys, pagkatapos nyo mag road trip tapos dumiretso kayo din sa Goto J, ay eri ang makikita nyo habang kumakain kayo. Pero kung hindi ka naman fan ng sunset na katulad ko, eh di syempre wala lang sa'yo to. Pero hindi pa doon natatapos ang vlog namin dahil nakita kami ni Lexi Pot at nagpunta rin siya doon sa may Goto J. Ay di niyaya kami doon muna magtambay sa kanila ay si Pando ay hindi na sumama at umuwi na dahil si Ate Lani ay nag-chat na sa kanya dahil nag-aalala na. Ay hindi sana all may nag-aalala. So ayun at pinakain muna kami ng hapunan ni Lexi Pot dyan. Syempre dahil ng dati pinagluto niya ulit kami tapos literal na eat and run ang nangyari.
So hello guys, pauwi na kami at dito kami naghapunan kay Alex yun.
Oh yeah.
Pre.
Thank you sa hapunan.
Sa hapunan.
Yeah. It's okay.
Libre na naman ang isang araw.
Ano?
Ang mga buraot.
Ano libre?
Lista lang pala.
Nakalista yan.
May lista na lang, te.
Abay, masyado kayo assuming.
Patay ka.
Nakalista yan.
May lista din sa Pando, Pando din may lista dito, no?
Lahat ng nakain din nalista namin. Abay, di bago dumating ang Pasko ay di may ipon.
Garapal ka rin, ha?
<laughs> Asin ko na lang sa inyo yung listahan ninyo.
Wow naman! Wow!